Magbibigay lang ako guys ng konting paalala at konting idea tungkol sa gusto mag-fattening ngayong buwan. So, direct to the point guys, hindi po maganda mag-start mag-fattening ngayong buwan dahil ang harvest po niyan is April ngayon, April Fool's Day, hindi. April, May, June, July. So sa July po ang harvest niyan guys. So yan yung mga buwan at panahon na medyo bumababa yung price ng live weight. So hindi po talaga maganda magfattening ngayong buwan. So paalala ko lang sa inyo yan guys. Base po sa experience ko, kadalasan ang mataas na price ng live weight umaabot ng start siya ng January, February, March. Tapos May, June. Yan po yung month na medyo maganda yung price ng live weight. Hindi po talaga tayo nalulugi dyan. So may mga lugar ngayon na mataas pa rin ang live weight, umabot ng 200 per kilo. Sana all. <laughs> Ang sarap mag-alaga ng ganyang lugar, ganyang presyuhan. So sulit yung pagod mo dyan at kikita ka po talaga. Dito sa lugar namin, ang pagkakaalam ko lang sa ngayon is 170. So hindi tumaas, hindi rin bumaba. So sana pagdating ng May, may magbabago na dahil season po talaga yan. Daming okasyon, daming nagbabakasyon, daming piyesta. So bakasyon po yan. So tumataas yung demand ng tao sa karne. So mabilis maubos yung mga baboy. So nagkukulang ng supply. Tumataas yung live weight ngayon. So ganyan po talaga ang kalakaran guys. Every year po yan. Hindi lang naman sa baboy. For example sa sibuyas. Ngayon ang sibuyas is nasa normal yung presyuhan ng per kilo. Pero pagdating ng ano yan, November, December, times 3 po ang mahal, ang times 3 po ang per kilo ng sibuyas. <laughs> So, hindi lang naman sibuyas, maraming produkto din na ganyan na may panahon na mataas, may panahon na mababa. So, ang sinasabi ko lang sa inyo ngayon about sa pagpa-fattening sa baboy, palakihin, yung bintahin. So, hindi po talaga maganda ngayong buwan na mag-aalaga ka ng fattening. Pwera na lang kung mayroon kang binabagsakan pero bumababa po talaga or mayroon kang meat shop. Yan, medyo advantage po sa iyo yan. Pero kung mag-aalaga ka ngayon, 3.5 to 4 months po kasi ang harvest ng gawing fattening simula nasa sayo. Tapos yung budget mo dyan sa, for example, sa 10, so pinakamababa na po yung 80,000 Sa 10 biik na alagaan mo, yung magiging expenses mo. So, pwedeng tumaas po yan. Pero pinakamababa na po talaga yan sa mga magagastos mo kapag binibili mo lang yung biik. So, pinapaalala ko lang po sa inyo dahil hindi biro po ang puhunan sa pagbababoy. Ang gusto natin kumita kahit papaano, di ba? So, yun guys, sana may nagkaroon kayo ng idea. Marami na akong video ginawa dito about. So, ngayon taon medyo nagbago yung takbo. Medyo yung price ng live weight is tataas, bababa, pero hindi masyadong baba. May lugar talaga na mas mababa, pero nakakalungkot dahil ang price po ng feeds is halos pare-parehas lang. Mataas po talaga ang mahal. Tapos may lugar na mababa yung price ng live weight. So luging-lugi po talaga. Kaya konting payo, konting advice sa mga aking mga kapwa ko backyard hog raisers. I-timing nyo po kapag nagfattening kayo, i-timing nyo yung harvest na December, January, February, May, June. Diyan po. Hindi po talaga kayo malulugi dyan. Kasi mataas po talaga ang live weight niyan. So, yun lang guys. Sana nagka-idea kayo. Sana makatulong po sa inyo. Maraming salamat. Happy farming everyone. And God bless.